Guys, welcome back to our vlog. It's happy Monday. It's a rainy, cold Monday dito po sa Pilipinas. And it almost five days na po ako nasa Pilipinas. Hindi na ako nakapag-vlog, hindi na ako nakapag-update, hindi na ako nakapag-save of memories. Pero ang dami ko mga clip, uh, video na hindi ko alam kung upload ko. Pero kung itry kong isingit para sa ating vlogmas na nakikigaya tayo for saving memories ngayong mga last week of twenty twenty-four. So, medyo naging busy tayo on the past few days pagkarating sa Pilipinas. Syempre, namahinga din. Syempre, family bonding, lalo na sa aming anak, lalo na rin sa mommy at daddy ko, and sa side ni Sweetie. And syempre, yung top namin is more meeting and meet up sa aming mga coordinator or teams namin. And syempre, yung naging bridal shower namin. May another vlog ako dyan, kahit hindi siya super pack yung vlog, pero pinush namin yan for saving memories. Thank you so much for my coordinator, Ate Irene, one of my good friend na very supportive talaga. And syempre, sa aking sister-in-law na sobrang super, um, ano to, very supportive, Sisi Joy, I love you talaga. Yan. So, ngayon, ngayong araw na to ay gusto ko lang i-catch up lahat yung nangyari. Kasi yung first day talagang dami na namin ginawa, inasikaso, lalo na sa aking wedding gown, na talagang sobrang perfect at nakuha ko yung gusto ko na hindi naman sobrang mahal at bongga at kagandahan. But for sure, yung dream gown ko ay natupad. Kaya I'm so very happy. Kasi pumunta kami ng Manila, nag-Divisoria kami. It's another vlog yan, baka sa huli na pagkatapos ng wedding kasi bawal pa daw ipakita yan. So, ipapakita ko sa inyo for today is yung aming bridal shower. Kasi yung bridal shower namin, this is my second time. Nung nag-first time civil wedding ako with one of my college friend, nag-bridal shower din ako. So, ngayon medyo half, I think tatlo yung bridal shower ko. Kasi yung ika-second kong bridal shower, yun yung mga friends ko from Bangkok, Thailand, Dubai. Hindi man nakarating yung from my Canada ko friends, but it's okay, naintindihan ko kasi nga medyo iba yung nangyayari ngayon. So, i-share ko lang sa inyo yung mga true friends and common friends ko. Sobrang saya, sobrang sulit, sobrang thank you at na-appreciate ko kayo talaga kasi kahit inabot tayo ng gabi at talaga namang iba yung weather dito sa Pilipinas, sobrang umuulan, but they do effort talaga na mag-catch up kami, magkumustahan, magtawanan. It's the best things. Even though nagte-text kami, nagtatawagan kahit magkakalayo kami, but iba pa rin yung attach na nayayakap mo sila, nakukumusta mo sila kasi it's the biggest thing talaga na mas nakikilala yung isa't isa na kahit ang lalayo nyo ay napakatagal ng friendship nyo, pero ang tibay at ang saya talaga. Masarap din kasi yung Kahit sobrang busy ka, malayo ka, may mga friends kang totoong babalikan na talagang kahit na ano ka, eh tanggap ka at masaya kayo. So, nandun yung solid, diba? So, nakakatuwa talaga. So, yun na, ipakita ko sa inyo ang aking bridal shower and clip-clip yan. Thank you so much uli, Ate Irene, dahil talaga siya nag-vlog sa akin. Kasi nga, sabi ko kahit papano ay mai-save ko yung bridal shower ko at mapakita ko sa inyo kung gaano ko ka-espesyal at kasaya sa araw na to, diba? So guys, ito naman second vlog na gagawin ko. Sobrang umuulan pero pinagdasal na namin yan sa church. Siguro talagang dala lang ng panahon, diba? Meron akong prenup ngayon, although nakapag photoshoot prenup na kami sa Amerika, but this time talaga is outdoor. Pero very simple lang at vintage yung aming theme. Alam mo naman ako, mahilig ako sa mga kakaibang damit, sa mga kalumang damit. So, ayan, hinihintay ko lang yung makeup artist ko, si Ate Irene. And then si Sweetie maliligo na siya later. So, i-push natin yan and for sure kahit papano makapag-short vlog ako at makapag-share ako at makapag-save ako ng aking prenup. So guys, panoodin niyo na muna po ang aking bridal shower. Very simple lang at maraming maraming salamat sa mga friends ko. Hindi ko na kayo iisa-isahin kasi ang dami ninyo. Sa sister-in-law ko at sa pamangkin ko, si Ash at si Joy, maraming maraming salamat. I love you, nag-join kayo. Sa aking ninang na si Ninang Meds, maraming salamat. Humabol ka, even though best of friends ko rin siya. I love you. Kay Bunso, ah, kay Asel, thank you so much. Kay Gladys and kay Rochelle, my college friends, maraming maraming salamat. At sobrang tibay na ng friendship namin yan. Si Eden at saka yung kapatid niya, maraming maraming salamat talaga. Siyempre sa aking mga angels, si Ate Hazel, si Ate Lani, at si Mommy at si Daddy na very supportive that time sa pag-aasikaso ng pagkain and everything. Sweet Savory na nag, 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 uh, splashback ng mga pagkain ko. Maraming maraming salamat po talaga. Uh, talagang very supportive yan sa all the way yan. I-ano nyo po siya, i-follow nyo siya, Tiga Lucena siya. Ang sasarap po talaga ng mga pagkain niya. So lahat yan pasasalamatan ko all the way soon. But now, panoodin niyo na muna po ang special day ko sa aking bridal shower. Bye! Kaya naman po, don't forget to like, to share, to comment, and subscribe my channel and watch of my good memories na gusto kong masave sa digital diary ko dito sa aking vlog, ending of twenty twenty-four for my special wedding diaries. Bye!
Hi guys! Welcome back to our vlog. And today, it's Saturday. It's my special day daw with my common friends. Kaya ngayon, magkakaroon ako ng bridal shower with my friends. Ayan, medyo nahati lang kasi yung iba nga ay nasa ibang bansa pa. So, meron silang separate bridal shower na gagawin. Actually, papakita yung una namin. Nagsis- ang aking coordinator ay may, anong tawag dito?
Pambelo, sash, at saka yan. Tapos sa States pa lang, nag-try na ako ng mga giveaway for my bride, my, my, ano, my girls. Yan. Tapos, ayan yung mga ginawa ni Ate Irene. Thank you so much, Ate Irene. Tapos, nandito na din yung aming mga shoes. Ayan. Yung shoes namin ay by name ang nakalagay. So, o-open na lang nila yan. Tapos, meron silang bag pa rin na marireceive. Pero yung bag ay surprise yun, di ba? Hindi nila malalaman kung anong mga nakalagay. So, tapos, dito naman sa bandang ito, ay meron naman kami pagkain. Pero hindi ko pa mapapakita. Siguro lang later. Tapos, meron kaming, ano, simpleng ano lang, from dining na ganito, setup. With my dad, my ate, and ate. Ayan. Say hi to my vlog, guys!
Yes. Hi!
Hi!
May batang nakahiga.
Oo, mag-hi din si ate. Papakilala ko sa yung aking coordinator. Say hi, ate! Hi!
Hi!
Ano masasabi mo for, for a couples of ano?
Welcome! Ah, enjoy mo.
Sobrang hirap.
Yeah, hindi, okay lang naman. Kaya naman, kaya lang ay talagang ah, kailangan ng oh, more time.
More, more time.
Pero nakuha na kaya naman natin. And this is it!
Kaya nga. This is it. So, enjoy muna kami sa aming bridal shower. Ayan.
Na ito pa ang babridal <laughs> Si Mami.
<laughs> Sabi mo.
Oo, ayoko na.
Kaya mo nga, nandiyan ka na, oh. <laughs> Diyan ka.
Huwag na.
Ikaw.
Wala na.
<laughs>
Basta masaya kami sa'yo.
Dali, nagla... Dali na, magsan...
Wag na! <laughs> Muna.
Say!
Ay, sabi
Ate, open your gift. Thank you so much for everything. Ayan. Yeah. Yeah. Mm-mm.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Yan.
Kasha. Thank you, thank you.
<laughs> Oh, di ba?
Oo.
Bakit daw po yun yung binigay niyo?
Ano binigay mo? Kasi wala daw akong panty dala.
Ay, hindi. Y- Kasi mas gusto ko yung binigay ko last time. Mas maganda.
Pantulog binigay niya sa akin dati.
<laughs> Pero sexy din.
Oo, sexy.
<laughs> Baka daw mabuntis ka na pag
Ang lalaki pa talaga eh, oh. Diba?
Para ano, para pag nahipa ni laglag.
Ang laki talaga eh, oh.
Hindi pa, parang hindi daw siya ano, yung pagkat babae, ano, di daw.
Ano? Oh, ang ganda nito!
Edit!
Edit!
Wala. Ay, ganda natin pantulog dito.
Oh.
Oh, di ba?
Thank naman.
Thanks.
Oh.
Sexy!
Di na mahirapan si Dingo. Kitang-kita talaga ako dito. Silk na silk.
Ay ng panty. Kasi gusto ko siya, dapat walang suot.
Oo. <laughs> Para buo lahat.
Kaya, kaya brush yung binigay ko sa kanya. Kasi mahilig siya sa mga cute, iba sa mga mini ganyan, mini cute ganyan, cutie cutie.
Oo. Oo. Yes, yes. Oo.
Eh, naalala ko nung ah, high school tayo, lagi tayong meron
Mga gan- mga uh, suklay, bulsa.
sa bulsa. So ito, magagamit mo kahit saan mo siya dalhin.
Mm-mm. Yes, thank you so much.
So kahit basa yung buhok mo, pwede kang mag...
Magsuklay. Ay, ang ganda.
Wala akong ganyan.
Wala, favorite ko to.
Ah, oh, pwede lagyan ng
Ay.
Pagkapagod, pagkapagod ka daw, pwede kang sumipsip.
hook.
Yes, kasi na,
Sumipsip.
Uh,
nag-i-Instagram ako ng mga ganito, di ba, Bunso? Ay, oo nga.
you love Cherry.
Thank you. I love ya.
Picture ko sana ay madagdagan ng ng magiging pamangkin. Kasi meron na akong tambi. Pamangkin ko na rin si Tambi. Um, yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Kay Dingo, alam ko naman na parehas kayo.
Mahal mo siya, mahal ka niya. Ah, ano pa ba? Yung habaan mo ang pasensya.
Oo nga.
Kasi ganyan sila magkakapatid. At sila ay, di ba puro lalaki. Di tayo ay
Oo, tayo sumusunod sa kanila. Hindi naman not necessary.
hindi naman na susunod sa kanila, pero dapat tayo lagi ang tama.
Oo.
Sila ay male eh.
<laughs> Ah.
Mali sila lagi eh, tayo lagi tama.
Ah. Yes.
Para, para mas matagal pa ang pagsasama, ba't lagi tayong tama?
Correct, correct, correct.
Diba?
Oo.
Tama na. Ano pa ba ang aking Oo, para, ayan, laging nandyan si Lord, si God, na laging mag, uh, gagabay sa atin, na alam ko naman na lagi kang, um, sisimba, kay Linggo.
<laughs> Nagkaroon siya ng idea sa'yo. <laughs> Perfect.
Ganon din kami ni Dong, kaya siguro mas matatag ang ating marriage life.
Mm. Tayo, oh yes. Relasyon.
Yun, ano pa ba? Ano pa ba sasabihin? Yun, ma-, happy ako na naging part siya ng family namin. Happy ako.
Thank you, thank you.
Um, walang joke doon. <laughs> Happy ako na talagang welcome, welcome siya sa family namin.
<laughs> Walang joke.
Ah, sa akin, ha? Sa akin. Ah, yun, parang kapatid ko na rin ang
Ko sa inyo. So, hindi ko alam kung kayo ay mahilig mag-makeup, pero ang personality ko talaga ay ako ito. So, dahil may business ako sa American mga ganito, pinopromote ko sa inyo, malay nyo, bumili kayo sa akin.
Kaya pala hindi ako bumili niya.
Oo, kaya hindi ka bumili.
Magbibigay
Ito yun. Sana tangkilikin nyo naman, parang awa nyo na. So, ito po ay para sa'yo, Achi.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yan. Tapos, sa'yo, Bunso.
Thank you po din.
Sa'yo.
Thank you.
Magagamit niyo yan. Ito.
Thank you, thank you. Thank you very much.
Eden, oh. Tsaka sa sister mo. Ayan. Gamitin nyo.
Thank you.
Yes, of course, meron sila. Tapos, dahil nga po ako ay matagal nangarap nung bata ako na gusto ko pag kinasal ako, maganda yung sapatos ng mga abay ko.
Dito na.
So, si Cara Sapatos po ay idol ko. Dahil nakita ko po si Ann Cortez at saka si Heart Evangelista, nagpapagawa sila. So, nung sinearch ko siya, kung talagang pag-iipunan mo ng isang taon, afford naman. So, pinag-ipunan ko talaga ng buong taon. So, lahat po ay pinersonalize ko ang inyong sapatos, may pangalan siya.
Wait lang, wait lang. Tama na, maraming chocolate.
So, ngayon, pwede niyo na pong sukatin. Pero, dahil kayo may tutorial sa aking wedding, doon niyo na po siya bubuksan at susuotin. So, ibabalik niyo siya sa akin. Tapos, meron akong mga bag na ibibigay, pero ito ay pasasalamat ko sa inyo. Ang sabi ng coordinator ko, ito ay surprise. So, lahat ay sinearch ko mga personality ninyo. Doon yung makikita yung mga personal gift ko sa mismong wedding. Yun. Sana ma-appreciate nyo.
Yes. Una, tawagin ko si Mary Joy. Nagalit siya kasi sabi niya, bakit Mary Joy? Ang picturean mo kami, ate. Kaya Mary Joy.
Hindi ka ba Mary?
Mary siya, pero Joy na.
Mary Joy. Pero Joy, sanay po kasi ako Joy.
Oo, Joy. Picture na lang, bunso.
Mary Joy, maganda ka pala kung mataba.
Mm.
Nagsashot ba?
Kilala, ikaw kami mag gusto nga, maganda nga talaga yan.
Mataba naman siya.
One, two.
Tanggalin ko na ba yung video?
Ha?
O, diretso?
Hindi, baby.
Diretso, ano?
Ang, nagdiretso siya.
Nagsashot naman. Oo.
Ah, sige. Ayan, sige, Mary.
Ah.
Eh, Mary Joy tuloy. Joy, sige mo. Thank you. Next naman si...
Ano na sukat? Sukat? Ah, so, sabay-sabay ba?
Pwede din.
Pwede na magsukat.
Iris. Oo, Gladys. Pag-aralan daw ang pagbalik ng ribbon. Napakahirap kasi binalik ko rin siya. Sino pa ba? Si Bunso, si Asel, no? Asel. Asel, wala ka dito. Maricel. Maricel ka, di ba?
Si Irene. Charot.
Si Irene.
Kawawa naman ang ninang eh.
Si Kai, ang anak ko nandun doon. Meron siya.
Ipakita mo sa kanya, siyempre alam niya ang sukat ng kanyang
Oo. Uy, si Ate Neds meron din. Mama, bigyan mo pa kay Ate Neds. Yun doon kay Ate. Sige, sukatin mo na lang.
Ba't ako wala?
Kaya mo.
Wala ka talaga.
Buksan natin.
Yung sa akin, hindi ko na papakita sa wedding ko na lang. Paki-check mo ng, ng spelling ng mga pangalan nyo kasi in-indicate yung mga pangalan nyo. Pa.
Ganda. Ganda kay Joy.
Sige, Bunso, ako nang mag-aano.
Sikip ba?
Iniikot siya, oh. Sige, Bunso, sukatin mo na yung sa'yo.